Sige ko. Hello! Dayan. Si Ann. Asa ka na ba? Ano sabihin? Nasa ano?
Ah, talaga ni Dexter.
Ganyan talaga pag tumatanda.
Hindi ganon.
Sasalita kahit di mo tinatanong.
Yeah, Mara. Ano yung pandesal? Pwede rin. Hi! Kain daw.
Ganun daw talaga moment na yun.
Si picture na lang!
Magandang umaga po sa inyo lahat. Ah, ako po si Dexter Cruz. Ah, nandito po tayo ngayon sa Pamarawan, isa pong isla dito sa may Bulacan. Kung makikita nyo na sa harap ko ang isang poso dito sa Pamarawan. <clears throat> Ito po yung hose niya or tubo, doon, doon po bumababa yung tubig. Ito po yung pangunahing pinagkukuhanan nila ng tubig dito kasi karamihan naman dito walang nawasa. Kaya dito sila kumukuha ng pangunahin nilang tubig. Pwede po siyang pang-inom, panlaba, tapos kung ano man pwedeng paggamitan ng tubig. Kasi malinis naman daw po siya. Galing po siya sa ilalim ng dagat. Yan. Yan yung bulok. Ito yung original.
Kasama po natin si Lola, Lola L B, isang mamamayan dito sa Pamarawan.
Lola L B.
Ah, Lola, interview lang po tungkol sa pamumuhay niyo dito. Paano po yung pag namimili kayo? Lumuluwas pa kayo o dito na lang po kayo natutulog?
Oo, sumasakay pa kami ng bangka.
Sa Malolos po?
Oo, pagka may bibilhin kaming konti lang, sa tindahan lang. Pero pagka mamimili kami ng madaing, lumuluwas pa kami ng Malolos.
Ah, ano po yung usually na kinakain niyo dito?
Eh, ano, pangkaraniwan lang, isda, kanin.
Karne po.
Eh, pagka yung may tubo, makakabili karne, pagka wala, eh, isda lang din.
Saan po binibili yung karne? Sa Malolos Bayan or dito po?
Palengke, oo, sa palengke.
Wala po nag-aalaga ng baboy dito?
Eh, meron din, kaya nga lang, madalang ang patay.
Ah, pag may okasyon lang po. Yun, saan po nag-aaral yung mga anak niyo? Dati? Sa B S U rin po?
Hindi, sa Regina nagsipag. Yung anak ng nurse sa Manila, yon.
Ah, ano po, lumuluwas sila or nagbo-boarding house po sila?
Yun. Lumulo, hindi, araw-araw umuwi pa rito. Minsan nga, hating gabi na kung umuwi.
Mga anong oras po yung last trip nila ng bangka?
Last, last trip siguro nila, mga alas otso, gano'n.
Alas otso po. Nakakauwi naman po yung anak niyo?
Pagka may bangka, nakakauwi. Pagka hindi, nakikitulog doon sa pamisahan, gano'n lang.
Ah, nakikitulog. Paano naman po yung kuryente niyo dito?
Eh, Meralco.
Meralco po. Tapos binabayaran niyo po sa
Oo, may naniningil, may, may nag, ah, dito, doon namin binabayaran sa, sa Malolos.
Malolos. Eh, yung tubig niyo po?
Eh dito, may sarili kaming tubig. Pero may sarili kaming kontador.
May sar-
Basta buwanan din ang bayad.
Maraming salamat po, Lola.
Ang mga teachers ko dito sa Pamarawan Elementary School, puro taga Pamarawan. Kaya hindi na sila mamasahe.
Sa ano po, ay, yung, um, okay naman po ba yung mga rooms nyo? Yung na- na-accommodate lahat ng mga estudyante po?
Hmm, ngayon nga eh, medyo, eh, nakita yung bago yung room na ginagawa. Hindi pa nga lang nagagamit, pero lampas pa sa pangangailangan yung rooms. Kaya lang, mga, maraming repairs na kailangan. Uh, maraming Sira. Pero sa ngayon, may mga bagong buildings kami, tatlo.
May times po na hindi nakakapasok yung estudyante.
Oo, pagka nag-high tide. Kasi pag nag-high tide dito, yung tinutungtungan nyo, mga sandangkal pa yan. <laughs> Ang tubig dyan.
Mataas na
Ah, kaya mataas.
Paano yung linis agad pagkatapos, kuya?
Oo, may janitor eh.
Sir?
Ganun ang nangyayari.
Sir, bali yung population po ng mga students niyo dito, bali umaabot po ng ilan?
three hundred sixty plus. From preschool to grade six.
Preschool.
Eh, yung libro niyo po, saan po galing? Binili niyo po yun or bigay ng Department of Department of Education?
Maraming pinanggagalingan yan. Halimbawa, ito, kadarating lang yan eh. Kaya nakasalansan dyan. Wala pa kayong library. Ito ay donation ng mga taga-Canada yata.
Sir, bali yung per room naman po, bali il- umaabot po ng ilan yung student?
Ang student ratio siguro ito, isang teacher, mga fourteen bata.
For
Ideal pa siya, sukat niya.
Yes.
Ito po yung computer niyo dito. Gumagana naman po siya.
Ah, ah, pandekorasyon lang.
Ah, decoration lang po.
<laughs> Isa lang gumagana dyan, ayun.
Isa iba.
Napakabagal pa. Sa office, pang office work.
Ah. Paano naman po yung pasweldo ng mga teacher?
Nationally funded siya.
National din po siya.
Oh, so from national government, diretso.
Direct.
Bali, dito po kayo nakatira ngayon or sa Malolos?
Sa Malolos na, sa San Juan, may William Bill.
Ah, umuwi po kayo everyday?
Oo. Ayan, kaya yan ang nakuha ko na.
Ang hirap po nun.
Oh.
Sakit.
Iba na kulay.
<laughs>
Nung nagpunta ako rito eh, maputi ka lang ng bahagya. Ngayon eh, ah,
Ah, ah sige po, dito po kami.
Nadidistract sila.
consider nyo ang eskwela na.
Tayo ngayon sa ano, sa Pamarawan. Dito po natin makikita yung unique na magkatabing isang Methodist tsaka isang Catholic na church. Ito po yung Catholic na church nila. Sarado siya ngayon. Tapos itong kabila naman, yung Methodist nila.
Kuya, ano ginagawa niyo doon? Ba't parang hinahalukay niya?
Hindi.
Yung asin.
Inaayos.
Mga ilang araw lang po.
Oo, paminsan dalawang araw.
Para sa iba to?
Kuya,
Pag mainit na ganyan, araw-araw.
magkano kinikita yung sa isang araw sa isang ganyan, kuya?
Hindi pirmi yan. Kasi minsan mahina yung kayod, minsan malakas.
Magkano yung pinakamalakas, kuya?
Eh halos ikikita na sang an, sandaan yung isang ano niyan.
Sandam.
Isang daang Isang ganito
Piso.
Ah.
po.
Dahil halos kakayod ng sangkaban yan. Hindi lang.
Hindi lang, kuya.
Dahil kasi yung kabuuan na yun eh, pag maganda sikat ng araw, kay uh, ano mang sanlibong kaban yan.
Tapos,
Nakasakay po kami sa pedicab and five pesos daw per person yung bayad.
Si Dexter po yung nagdadrive. Si Dexter po yung nagdadrive. Bale, try lang po niya.
Chili. Ah, nursing.
Ha? Ang dami.
Nananggal din, nananggal.
Ay, ano yung tawag dyan?
Dampalit po tawag dito.
Dampal.
Ginagawa tsara.
Ginagawa pong atsara. Kaya paano gawing atsara yan?
Pinapakuluan.
Pinapakuluan po tapos?
Sa Pakukuluan yan. Pakuluan muna.
Pakuluan tapos?
Bigay niyan. Pagka, pagka, pagka tanggal ng katas niyan, kasi sunod na yung panibago lagi ang pero.
Ito yung kakainin, kuya.
Oh, yan. Yung pinaka...
Tatanggalin lang yung
Video pala to. Ano ba to? Ali alupihang dagat.
kakarin. Kakarin. Ito po ang tinatawag na kakarit. Ah, dito lang po nakikita to.
Kamag-anak ng
Kamag-anak po siya ng alimango, alimasag. Kakaiba po siya kasi may patusok-tusok pa po siya dito sa may sipit niya. Tapos ito, masyado pong matatalim yung yung crab, yung shell niya.
Lagay mo sa
Hindi katulad ng ordinary alimango na plain lang yung ganito niya.
Wala pang kape ito.
Ito naman po ay alupihang dagat. Isa din po siyang lamang dagat. Ah, bihira lang po siyang mahuli ngayon pero dati napakarami po niya. Kung mapapansin niyo po yung ganito niya, parang kaliskis. Tapos malalaman po kung mataba siya or hindi pag madilaw po yung ganito niya, itong side na to. Ayan po, medyo hindi po siya madilaw pero mabigat naman po siya kaya malaman naman din po siya. Pugita, kuha mo na.
Ito po ay pugita. Ah, kamag-anak ng pusit. Lumalaki po siya ng malaking malaki daw. Yung parang nakikita natin sa T V. Madami po siyang galamay. Sa Japan po, bin-, kinakain po ito ng buhay. Pinapaikot sa chopstick, tapos sabay lunok. Swertihan lang po yung pagkain nun. Pag gumalaw po siya sa lalamunan yung bumara, patay po yung kakain nito.
Gawin dyan.
Lalaga lang natin siya para maluto yung labi, loob ng shell. Six!
Bangus. Yung dampalit daw. Na ano na ah.
Ayun na. Pinakuluan.
Wow. Ang galing. Bakit nung
Hindi siya matamis. Hindi.
Dapat to, pag para matamis, pinapakulo sa Sprite o kaya seven Up.
Ay, oo. Sa taas niya. Sa may bintana.
Malalaman pagluto na.
Sa pugad din. Ah, dun.
Para patutuyuin po yung sabaw.
Niyo dyan?
Sisigang.
Ay, sinigang.
Kahit ang palis, pigain mo. May magagawa ka. Sige.
Yun.
Lalagyan ba natin ng sauce yun?
Ano pala bang sinigang na hipon? Hipon. Sinigang na hipon.
Yan, sinigang na na hipon.
Sinigang na hipon.
Yan ang.
Parang magluluto ka, dalawa? Ah, dalawa magluluto.
Kamusta na po yung